busy. <laughs> Ikaw muna yung ano. Ikaw muna yung artista ngayon. Charot. sa lukuyan nasa na po tayo ngayon uh, lagpas po ng triplex ayan sa may na tayo ACTX papuntang uh, po tayo sa, sa market Mall Angeles ayan papunta nga na po tayo ngayon papuntang Cubao pass po tayo ayun yung driver ko ngayon si Kuyang Dilacruz siya muna ngayon ang uh, bida video sa ano to? sa video na to kung gaano ano ka smooth ba kanyang uh, pagmamaneho ay ano ba bog iba ayos lang pa tayo dyan pre ayun ano? I know the road is long. I wonder if you could use some company. I'm headed out that way. So, what I'm trying here to say is, I wouldn't mind if you came along with me. take a guess we got but i can top it off if you get the snap ayan at uh, hanggang dito na lamang po like, follow, and share na rin po mga idol ko ako nga pa pala ninyong kuyang ayan kuyang kontrol vlogs at uh, lagi po tayo mag-iingat